hi guys, naade ko sa mong umano so dollar ek subanin umwa umana mo no. Then kabantay ka nang nai mga balsa balsa dira sa na ito bigan. So mo na ilang panginabuhi dere no. Mangwari yung taon, init kayo bulat sa init dayon tubig. Isud kayo dere Kinabuhi dere sa mga guys so. Oh. Mangwari sila, ba init kayo. Magkuha na sila og balas dira, guys. Dayon i eh. kanang kinahon man ang balas anha, ang kahon ana sa balas kay kuan. Tag kinsi, isa ka kahon kinsi nya. ka og kuan so ang sulod ana sa ilang balsa, guys, is 20 nakakahon. Unya tag kinsi ra man Dili ra gyapon ka hago gyapon kay wala. wala ra gyapon na sa <laughs> imuhang katahago kay kapoy man kaayo so mo niya mga dere guys manara sila o oh, diba oh, ayaw kay na sila gwanan guys sa ubus pa sila guys namang wari sila sa taas so, kayo, buwi, sumara, guys kayo ginagabuhis mo ha guys